What's up mga wapo? Ah, basin natingala mo ba nga wala na may kadyoy content sa among wala may post-post sa among page. So panagsa na lang. So nagkabisi man gud kasi klase nag mga ipangbuhat sa uban, nanay gipang nanay gipang buhat ang uban, so klase na.
Dali niya!
So karon na tagaan na mo og time para maggama og content.
Iro!
Ubanan sa among pinaka gwapo nga Boss Wapo.
What's up mga kawapo? Pasensya na mo ha, kay busy man gud. Basta pistahan na, busy na.
Ah, busy gyud. So karon dami sa among bay. Ah, gapa gapaabot mi sa among mga kauban nga tapo didto na pawigi pangbuhat pero tangatang lang mo sa mga video na mo nga i-post kay karon maggama na po mo content man imong prop. So og mao ra to mga apo, ayaw kalimot sa pag-follow, pag-share ug pag-react sa among mga video. God bless everyone.